Isang napaka-emosyonal na post ang ibinahagi kamakailan ni Rufa Mae Quinto sa Instagram na talaga namang tumagos sa puso ng kanyang mga fans at mga kaibigan sa showbiz. Ang post ay tungkol sa anak niyang si Athena Magallanes at ang malalim na pagtanaw nito ng pagmamahal at pasasalamat sa kanyang yumaong ama, si Trevor Magallanes. Matatandaan na nitong nakaraang buwan, pumanaw si Trevor, na labis na ikinagulat ng publiko at taga-suporta ni Rufa Mae. Sa loob ng maraming taon ng kanilang pagsasama mula pa noong 2016 na, masaya nilang pinalaki si Athena bilang bunga ng kanilang pagmamahalan. Sa post, isinulat ni Athena, "The love string will last forever. Thank you, Daddy. Mahal kita." Kasabay nito, ibinahagi ni Rufa Mae ang ilang mga larawan ng mag-ama mula sa mga masasayang alaala hanggang sa mga tahimik na sandaling sila lang dalawa. Kitang-kita sa bawat litrato ang tibay ng samahan ni Athena at ng kanyang daddy Trevor. Hindi rin nagpahuli ang mga kaibigan at tagahanga sa pagbibigay ng suporta. Isa na rito si Ruffa Gutierrez na nagsabing, "Sending you both love and light, Athena ampersand at Rufa Mae Quinto, nandito lang kaming nagmamahal sa'yo." Nagpaabot din ng pakikiramay si Nathalie Hart at ilang mga fans na nagdasal para sa katahimikan ng kaluluwa ni Trevor at lakas para sa naiwang pamilya. Matatandaang matapos mabalita ang pagpanaw ni Trevor, agad lumipad patungong Amerika sina Rufa Mae at Athena upang ayusin ang mga personal na bagay at magluksa kasama ang pamilya ni Trevor. Sa isang pahayag, sinabi ni Rufa, "I'm deeply saddened by this development. Hope you give us time to mourn his loss, especially and my daughter. Just pray for us that we will get through this with the help of God." Dagdag pa niya, "Thank you very much and please give us respect ampersand pray for us in this time of trial." Tunay ngang sa likod ng kasikatan at katatawanan ni Rufa Mae, ay isa rin siyang ina at asawa na may pinagdadaanan na hindi biro. Sa ganitong panahon, makikita natin ang totoong halaga ng pamilya at kung paanong ang pag-ibig, kahit sa gitna ng pagdadalamhati, ay nananatiling buhay, gaya ng pagmamahal ni Athena para sa kanyang daddy. Para sa mas marami pang kwento ng buhay, pag-ibig, at lahat ng kaganapan sa mundo ng showbiz, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-turn on ang notification bell dito lang sa Manila Filipino.